Ay, magandang araw po. Nandito po tayo ulit kay Tatay Alberto Torrevillas. Ayan, ako. Tay, magandang balita tayo. Trending na trending tayo ngayon sa YouTube at sinusundan talaga nila yung mga kwento nyo. Yun nga lang, merong mga basher na hindi mapigilan na sinasabi nila na baka kwentong barbero <laughs> lang yung mga sinasabi nyo. Sabi naman ng iba, hindi naman kayo yung nakulong. Siyempre, mas naniniwala pa rin yung iba sa kwento nyo kasi si tatay ho yung nakaranas na makulong. At ngayon, tay, meron tay kasing nagtatanong kung kayo raw si meron kasing nag-comment na hero daw nila sa Caloocan si Bertong Commando. Tay, tinatanong nila kung ikaw raw ba si Bertong Commando, yung dating tagapagtanggol nila sa mga loko-loko doon. Kayo ba yun, tay?
Hello, ako si Alberto, si Bertong Commando kung tawagin nung araw sa Maynila. Bata pa ako noon. Talagang ang rayutan nung araw doon sa Tondo, alam niyo na, kung kayo tiga Tondo, di ba? Walang awatan, pag may patay, saka lang maawat. Yan ang patakaran doon. Ngayon, sa tinatanong mo kung ako si Bertong Commando, 1972, 71 yata yun. Sige-sige pa ako. Hanggang sa naging Commando do or die ako. Yung may ilang taon yung tattoo ko. Sabi nga nila eh, yung komando ko daw, yung musang ko daw sa likod, yung pangil, kailangan pahasa ko na dahil mapurol na. Ano yan ang sabi? Yung tawag sa akin sa Tondo, dito sa may dating Matadero, sa Divisoria, <clears throat> si Bertong Tato. Kasi puro ang tawag lang nila sa akin, hindi wala nang tawagan na tunay na pangalan, kundi puro Lamberto. Tato, huwag din naman akong tawagin Tato. Wala naman akong tatong marami. Hindi pa ako nakukulong noong bata pa ako. Hanggang sa tumagal, nabansagan akong Bertong Commando dahil Okso Sige-Sige pa nag-away noon eh. Yung Okso Sige-Sige, dito sa may ano ng Divisoria. Doon ngayon, doon madalas nag-aabot ang pangkat ng Okso at saka Sige-Sige. Yan, doon ako nabansagan ng Berto. Bertong Commando. Kaya lang, Sige-Sige, naghiwalay na. Yung Sige-Sige, yung tatlong S, ginawa ngayon, C. SSC, Sigue Sigue Commando. Yung kabila naman, tatlong S, Sigue Sigue Sputnik. Kaya yun lang ang tawag sa akin doon. Hanggang sa nakulong ako ng 1980s. Ewan ko kung nabuhay pa yung pangalan ng Bertong Commando. Dahil matagal ng panahon. Hindi lang siguro mga 40 taon na hindi na ako napunta ng Tondo.
Tay, ito ba? Ay, may nagpapatanong rin kung kilala niyo raw ba tay si Deo Dador, yung berdugo ng Munti, si Deo Dador, naabutan niyo ba tay?
Tinatanong mo si Leo Dador, yan ang berdugo ng Muntinlupa. Yan ang tiga-ano ng Bitayan, yung box.
Eh, siguro mga 19, hindi ako naman 1987, 88, 89. Nag-inspector na siya. Nung nag-inspector siya, kung yan na, yan yung dador na sinasabi mo kasi wala naman iba akong alam na kilala na ibang dador doon. Kung hindi yan, kukumbita yan kung tawagin namin. Pag yan nagsintensya, pag natapat sa kanya yung box na pansilya elektrika, patay ka na. Alas 3. Ilalabas ka, unat na unat ka na, sunog na sunog ka na. Yan si Sir Dador, may anak yan na empleyado rin na ng Bucor ngayon, inspektor ng anak ngayon yan. Kasi si Sir Dador, hindi ko lang malaman kasi nung bago umalis kami ng 2000, medyo may nararamdaman ng sakit yun. Ang sabi, na-paralyze. Ang hindi ko lang alam kung patay na. Anak niya ngayon, inspektor diyan sa ano, sa loob ng Muntinlupa. Baka penal na nga ngayon eh. Penal superintendent. Kasi magaling din yan bata na yan nung araw. Talagang lahat ng mga mag-searching, huli lahat. Yan ang tinatanong mo, kung bilanggo yan, hindi ko kilala. Pero kung si Sir Dador, sinasabi mong Dador, na hukom bitay, kilala ko yan. Yan ang inspektor namin sa Building 9 sa Muntinlupa. Sa maximum, yan ang ano namin. Kaya lang, ibang pangkat naman ni Sir Dador. GI yan. Hawak niya lahat ang GI. Kaya kami, komando, okay lang. Ganun lang ang ano namin.
Ayun, kilala raw ni tatay si Deo Dador. Yan daw yung ano, kung tawagin nila ay Hukom Bitay. No, yan daw yung taga-baba ng box pag naupo ka sa Silya Electrica. Ayan. Tay, may isa pang tanong. Kilala niyo raw tay si Ruben Ablaza. Ayan, mga komando raw yan at nakulong rin ata dito sa Munti at Iwahig. Tay, may naabutan ba kay Ruben Ablaza?
Si Ruben Ablaza, sa Muntinlupa pa yan, sa 5. Doon na kami nag-ano. Ang kaya lang, parang naibiyahe rito yan kung hindi 95, 94 eh. Naibiyahe rito sa Iwahig. Yun ang alam ko. Kasi ano rin yung bukid yan, yung bosyo ng komando sa 5, kanang kamayan. Ang hindi ko lang malaman, dahil siyempre, nauna sila, nahuli naman kami pumasok, 1987, eh sila, mga 1980, 80s yan, 81, 82, ganyan eh, na nangulungan sila eh. Kaya Ang alam ko, dito na lang kami nag-abot-abot siguro sa Iwahig. Parang ganun. Kilala ko yan si Robin Ablaza. Matabang lalaki yan. Dati nagtitinda ng mga kakanin yan doon sa ano, sa Muntinlupa. Yan ang totoo niya, kahit na kanino may tanong. Si Ruben Ablaza, Commando, pero nandoon nakatira yan sa dos, sa taas, sa building 2. Sa baba, nandoon karinderya niyang maliit. Lahat ng ulam nandoon, pwede kang mangutang. Inabot ko yan, si Ruben Ablaza. Yung matabang ano na yan, na nagtitinda ng mga gulay-gulay, <coughs> ng mga ulam. Sa Muntinlupa, sa dos.